Alam ko may bagyo. Hindi naman lingid sa kaalaman ko na may bagyo. Alam ko may bagyo. Bakit ako nagpapatap? Pag dinaanan ko yung lugar niyo, napunta na ako sa isang munisipyo, doon na ako inabutan ng bagyo. Doon muna ako titigil kasi alam ko na may bagyo. Hindi naman ako nagpapa-VIP sa inyo na kung ano yung nakita yung ginawa sa akin ng Mindanao, eh, ganun din ang gawin nyo para sa akin. Hindi naman ako ganun. Ba't ako nagpapatap sa mga LGUs natin? Para yung proseso natin, tuloy-tuloy na agad na pagdating ko ron, di na ako magpapaliwanag na kailangan ko ng ganito, gagawin pa yung Certificate of Recognition bilang patunay na dumaan ako sa lugar nyo. Yan ang ipapasa natin para sa Guinness World Records. Photo op sa mga mayors natin, kung walang mayors, sa mga officers ng LGUs natin. Yun lang naman sasabihin ko eh. Napakasimple lang ang sasabihin ko. Yun lang ang sasabihin ko kaya ako nagpapatap. Tapos yung accommodation, sabi ko nga kahit sa MDRRM mo lang, okay na ako doon, wala naman problema sa akin. At di naman tayo VIP. Pinipilit nyo kasi nagpapa-VIP ako. Naglibot niya ako sa ano nyo, sa tawag dito, yung Boulevard nyo, dalawang gabi ako naglibot yan. May kasama ba akong personnel? May kasama ba akong MPS? Yun lang naman inaano ko kasi kung ang ganda-ganda kasi ng ano ng Lunes ko nun eh. Sagutin ka ng ano kailangan mo dito? Magpapakilala ka. Alam ko. Ano? Ikaw nga, kahit nagtatrabaho ka, pag ginanong ka, eh, iinit dugo mo eh. Hindi ko minamasama yung lugar nyo. Wala akong sinabing ganun. At hindi rin ako nagpapa-VIP sa inyo. Sanay nga ako maglakad na ikot ko nga yung buong Luzon, nagbag-isa lang ako naglalakad eh. Kung ano yung ginawa ng Mindanao sa akin, sinuklian nila ako ng ganun na pagsalubong, na ganun ang gawin nila sa akin. Kasi sanay naman talaga ako na darating ako ng LGUs natin, nakatap lang, na alam ng LGUs natin, yun lang kukunin ko, yung certificate of appearance, yun lang naman talaga. Napakasimple lang naman. Yung bagyo, may bagyo naman talaga tayo eh. Wala naman problema sa bagyo natin kasi yung bagyo, taon-taon naman talaga. Saan na magkakasunod pa yung katatapos na, andyan na naman isang bagyo. Ang hirap pang intindihin, sabi, magpapatap lang ako. Eh, kung ano-ano na VIP, VIP. Ikot nga ako ng ikot sa Boulevard niyo. May personal ba akong kasama? May MPS ba akong kasama? Kung naging maayos lang din kasi yung pakitungo sa akin ng LGU nyo dyan, hindi tayo ganito. Ako, marunong naman ako makisama. Takot, dayo nga ako eh. Saka, isa pa, nasa pangangalaga nyo ako kasi lugar nyo yan. At kababayan nyo rin ako. Pare-pareho lang tayong Pilipino. May bagyo, nandyan ako.
Sabihin pa ako na, sino ba kasi nagsabing mag-ikot ka sa buong Pilipinas? Sino ba kasi may sabing daanan mo yung lugar namin? At sino rin ba may sabi sa inyo na bawal mag-ikot sa Pilipinas? Para mag-set ng world record. Philippine Loop na, hindi kayo kasama sa Pilipinas. Ayaw niyong paikot.